Okay mga kaibigan, so ayun nga, meron tayong isi-share sa mga kasama natin dyan na nag, nagmamanok dahil may umuwi po ditong kalapati na may mga may mga singsing. Eh, nung una dahil gutom na gutom, pinakain ko. At nung malakas-lakas na, um, ayaw nang, ayaw na lumipad. Siguro hindi na makauwi sa totoong may-ari. Uh, binibitawan ko dahil sa sobrang bait. Eh, nag-aalangan ako at baka tirahin ng pusa. Eh, sa amin man naman dito, eh, may mga pusa ditong mga tirador. Kaya ito po siya. Ayan. Ngayon, pinangalan na namin pong Paloma. Ayan. Ayun oh. May mga singsing pa yan. Ayan. So, hindi ko po alam kung kaninong may-ari yan. Eh, inaalagaan ko na lang. Pinapakain ko na lang dito. At uh, syempre, uh, kung hindi naman sa atin yan mga kaibigan. So, hintayin natin na lumakas siya dahil mahina siya eh. Mahina. Hindi siya makalipad ng malakas. Kaya pag malakas-lakas na siya, um, siguro kaya nang niyang umuwi sa totoong may-ari nito. So, dito ko na lang muna hanggang sa maging malakas ka na. Pinangalanan kitang Paloma dahil yun ang pangalan ng mga kaibigan ko dito. Ayan, kasama ko nag-aalaga ng ating mga manok mga kaibigan. So, yun lang. Thank you.